Guys, at ito na nga, may nabili akong pang alis ng mga scratch. Aalisin natin yung mga scratch-scratch nito kasi sumimplang tayo guys. Kaya tatry nating tanggalin. Ito yung gamit ko. Nabili ko doon sa shop-shop nila doon. Ayan. Tatanggalin natin itong mga minor scratches lang ang kaya niyang tanggalin. Pero at least, 'di ba, matatanggal siya. Guys, ito. Itong mga minor scratches lang ang kaya niyang tanggalin. Pero itong mga malalalim na itong mga to, hindi na ito ma-aalis. Sticker na lang natin yung mga yan. Pero at least, yung mga ganito, matatanggal talaga siya yung mga minor scratches, guys. Ayan, tatanggalin natin itong mga minor scratches na yan. Matatanggal siya nito, guys. Effective na effective to. Buti na lang nagawa nila itong product na to. Kay Mister Guapo. Ayan. Matatanggal talaga siya, guys. Effective na effective to. Pero syempre, itong mga malalalim, kaya gaya nga ng sinabi ko kanina, hindi naman yan mawawala. Basta-basta, yung mga malalalim, yung mga minor lang na scratches, yung mga minimal. Yan, matatanggal siya, guys. Tini bang herbo. Tapos dito naman, ay ito, itong mga minor scratches na to, guys. Ito, oh. Pakita mo. Ito. Matatanggal tong mga to. Ayan. Oh, di ba guys? Effective na effective talaga tong product na to. Ang galing. Ang galing niya, oh. Ito yung laging nagagasgas kasi syempre pag na may mga binibili tayo, nilagay natin dito. Ayan. Tatanggal talaga siya nitong gwapo na to. Itong gwapong scratch remover. Ayan. Di ba guys? Ang ganda na niya, oh. Effective na effective talaga to. Oh. Nawala na yung ano niya, scratch niya. Ayan. Kaya kung may mga scratch-scratch yung mga motor nyo guys, ganito yung gamitin yung product. Effective na effective talaga siya. Effective siya guys. Hmm. Ito, itong mga to, malalim na kasi to, kaya hindi na siya matanggal yung mga malalalim. Pero yung mga minimal lang na scratches yan, makukuha talaga yung mga yan.
Kaya kung may mga minor scratches lang siya guys, kaya nitong tanggalin tong product na to. Magiging bago na siya ulit. Ayan siya guys, o, tignan nyo. Maganda na siya ulit oh. Pwede na naman siyang gasgasan. <laughs> Joke. Ayan, pwede na naman siyang ilarga. Ayan siya guys. Tignan nyo naman. Malinis na yan. Nawawala na yung mga minor scratches niya. Ayan. Yun lang guys. Thanks for watching. Ganito yung, yung bilhin nyo. Highly recommended guys. Proven and tested. Thank you, thank you. Thanks for watching guys.